Ano, Papa? Nagbili ako ng pandesal, oh.
Agap naman yan. Mamaya na lang.
Nasalubong ko yung, nasalubong ko yung ex mo doon, oh. Nagbili ako pandesal.
Oh.
Eh, wala akong makita bilihan. Eh, nakita ko doon ako magbili.
Sa...
Doon sa ex mo.
Ay, yung pandesal.
Oo.
Kaya mo nabili yan?
Kunyari ka pa, ano nga sa ex mo? Karinig mo kanina pa.
Ah, hindi ko atikman yan. Kumamay, pag-umpisa naman ang away natin yan. Alam mo naman may, may sakit pang ulo mo.
Bakit? Oh.
Hindi ko, hindi ko atikman yan. Ah.
Ano ba sa laang naman? Oo.
Hindi ka magalit pag tinikman ko yan.
Hindi.
Hmm. Kamamay. Magalit ka na naman pag tinikman ko.
Hmm. At bakit?
Sabi mo sa ex ko yan ay.
Oh, ay ex mo naman ay.
Oo. Hindi ka magalit.
Hindi.
Hmm. Hindi pa.
Tayo.
Sabi ko lang ha. Hmm. Hmm, masarap, may cheese.
Hmm?
Masarap.
Sabi natin nasarapan ka, natin nasarapan ka pa rin sa kanya ay.
Sabi na sa iyo, hindi ko natikman yan ay. Sabi mo kayo, hindi ko magalit. Sinabi ko lang may cheese ay.
Sabi mag-almusal laang tayo.
Sulo ko na dyan oh. Pabiyahe ka dyan.
Sinabi ko pa na masarap.
Pabiyahe ka na dyan. Sira ang ulo mo.
Talagang bahala ka din dyan. Magkakape ako ang akin. Sobra ka.